Shout out mga ka-idol. Oh, nabuo ko na po yung inagawa. Ay, ang bungulan niya niyan. Hindi alam niya ang gagawin niyan. Ay, ba't ikaw baga idol ay pakalmanin, hindi ka pakal, hindi mo pakalmanan yung sarili mo? Ha? Ikaw ay mapanghusga sa kapwa mo. Ba't perpekto ka bang tao? Hindi ka ba nag-uuwi ng gamit ng iba? Mahilig kang magdala. Shoutout sa'yo, idol. Wala ito. Ayan, nabuo ko na. Oh. Hindi, ano eh, ang bungol niyan. Hindi alam ang agawin niyan, oh. Mabubuo ko ba gayang ko ako'y bungol? Baka mas mahina ang kukuti mo. Hindi ka nakakaintindi. Ang alam mo lang ay magdala ng gamit ng iba. At yung sarili mo hindi mo nakikita. Iba ang nakikita mo. Ayusin mo muna yung sarili mo bago ka manghusga. Ay, tutuktukan ko yung ulo mo. Oh, oh, oh.